Magandang umaga po sa lahat. Oras ng magkape at pandasal. Si Bishop Chito Tagle po ito ng Diocese ng Imus. Pagnilayan po natin, ihanda ang isang bayang malinis para sa Panginoon. Minsan po may isang taong abalang-abala sa paghahanda ng kanyang bahay at kusina sa pagdating ng mga bisita. Bawat sulok ng bahay ay makinang at mabango. Bawat paso ng halaman ay nadiligan. Bawat kurtina ay tama ang bagsak. Bawat pagkain ay ihahain na lamang. Biglang dumating ang mga bisita. Nagulat ang may bahay. Hindi pa siya nakaliligo at nakapagpapalit ng damit. Handa na ang lahat maliban sa kanya. Tayo'y pinaalalahanan tuwing Adbyento na ang ating pagkatao ang higit na mahalagang ihanda sa pagdating ni Jesus. Totoo po iyan at dapat isapuso. Ngunit nakikiusap po ako na ihanda rin natin ang bayan upang maging malinis, busilak, makinang, marangal at kaaya-aya para sa Panginoon. Hindi po sapat na pakanya-kanya tayo ng paghahanda. Magsikap po tayo bilang isang bayan na maging kaaya-ayang matutuluyan ng ating mahal na Panginoon. Kunin natin ang Adbyentong ito bilang pagkakataon upang mapanibago ang buong Pilipinas bilang bayang handang humarap sa Diyos ng pag-ibig, katarungan, katotohanan at kalayaan. Manalangin po tayo. Itulot mo pong kaming mga Pilipino ay magtulungan upang makapaghanda ng isang bansang nararapat tumanggap sa iyo. Amen.